Ikinagalit ngayon ng Department of Environment and Natural Resources ang pagkasira ng China ng mga bahura sa West Philippine Sea. Magugunitang inakusahan ng Armed Forces of the Phil-, of the Philippines ang China na maaring kumukuha ng mga coral sa nasabing lugar gamit ang mga Chinese vessels. Sa isang pahayag, sinabi ng D E N R na ang ginawa ng China ay banta sa marine ecosystem sa Kalayaan Island Group, kung saan ito ang pangitlugan ng mga isda at tahanan ng mga murang gulang na bahura. Nanawagan ng D E N R sa iba pang mga bansa na nakapirma sa United Nations Convention on the Law of the Sea na sumamang magreklamo. Ang pagkasira sa mga bahura ay lantaran umano ng paglabag sa Article one ninety-two ng UNCLOS na nagtatakda ng proteksyon at pagpreserba sa marine environment. Nakahanda naman ang D E N R na makipagtulungan sa mga kaukulang ahensya ng pamahalaan para sa paghahanap ng legal na remedyo kaugnay sa insidente. Sa ngayon, nag-uusap ang Department of Justice at ang Office of Solicitor, Solicitor General upang pag-aralan ang mga reklamong ihahain laban sa China. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman, Mike Goyagoy Tatak, R M N.